Magandang araw, mga ka-I Love Horror. Ako si JL, at ngayong gabi, ihahatid ko sa inyo ang isang kwentong hindi kathang-isip, kundi isang tunay na pangyayaring yayanig sa inyong isipan. Isang kwento ng kasamaan, pag-amin, at ang desperadong hakbang ng isang tao upang pigilan ang kanyang sariling demonyo. Ito ang kwento ni Larry Don McQuay, ang taong nakiusap na siya'y putulan upang mapigilan ang kanyang pagnanasa sa mga bata. Ang simula ng kasamaan. Si Larry Don McQuay ay isinilang noong taong 1963 sa Texas, Estados Unidos. Sa unang tingin, isa siyang ordinaryong mamamayan, isang school bus driver at empleyado sa SeaWorld sa San Antonio. Ngunit sa likod ng kanyang ngiti, nagkukubli ang isang madilim na lihim. Noong dekada 80, nagsimulang lumabas ang kanyang tunay na pagkatao. Ayon sa kanyang sariling pag-amin, siya ay nakagawa ng higit sa 240 insidente ng pang-aabuso sa mga bata. Ang kanyang unang opisyal na kaso ay noong taong 1990, kung saan siya ay nahatulan ng indecency with a child, matapos abusuhin ang isang 6 na taong gulang na batang lalaki. Siya ay sinentensyahan ng 8 taon sa bilangguan. Habang nasa loob ng kulungan, hindi siya tumigil sa kanyang mga madidilim na pagnanasa. Sa kanyang mga sulat, inilarawan niya ang kanyang mga pantasya ng marahas na panggagahasa at pagpatay sa mga bata upang hindi siya mabuko. Ayon sa kanya, "I still have the disease, and I know my weaknesses." Ang desperadong hakbang. Noong taong 1994, sumulat si McQuay kay Andy Kahan ng Mayor's Crime Victims Office sa Houston, humihiling ng tulong upang siya'y makastrate. Sa kanyang sulat, inamin niya ang kanyang mga kasalanan at ang kanyang takot na muling makapanakit ng mga bata. Ayon sa kanya, ang tanging paraan upang mapigilan ito ay ang surgical castration. Ang kanyang kahilingan ay umani ng iba't ibang reaksyon. Ang ilang grupo, tulad ng Justice for All, ay nagpakita ng suporta at nagsimulang mag-ipon ng pondo para sa operasyon. Ngunit ang iba, tulad ni Arthur Caplan ng Center for Bioethics sa University of Pennsylvania, ay nagtanong kung tama bang payagan ang isang bilanggo na gumawa ng ganitong desisyon. Paglabas at pagbabalik. Noong Abril ng taong 1996, Si McQuay ay pansamantalang pinalaya at inilagay sa isang halfway house sa San Antonio. Ngunit makalipas lamang ang ilang buwan, siya ay muling nahatulan ng parehong kasalanan matapos abusuhin ang isang 9 na taong gulang na batang babae, na kamag-anak ng kanyang naunang biktima. Siya ay sinentensyahan ng 20 taon sa bilangguan. Habang nasa loob ng kulungan, patuloy siyang humiling ng castration. Noong taong 2004, ayon sa kanyang abogado na si Paul Looney, si McQuay ay sumailalim sa surgical castration. Sa kanyang mga sulat, inilarawan niya ang kanyang relief matapos ang operasyon at ang pagbawas ng kanyang mga pantasya. Pagpapalaya at pagbabantay. Noong ika-2 ng Mayo, taong 2005, matapos ang 8 taon sa kulungan, si McQuay ay pinalaya at inilagay sa Bexar County Work Release Program. Siya ay isinailalim sa Super Intensive Supervision Program, kung saan siya ay binantayan ng 4 na parole officers, may suot na GPS ankle bracelet, at hindi pinapayagang lumabas ng walang kasamang opisyal. Sa kabila ng kanyang operasyon, maraming tao ang nanatiling nagdududa sa kanyang pagbabago. Ayon kay Diane Clements ng Justice for All, "I would consider McQuay, castrated or not, a dangerous pedophile." Ang kasalukuyang kalagayan. Noong Hulyo 31, taong 2016, matapos ang 11 taon sa Work Release Program, si McQuay ay tuluyang pinalaya. Ayon sa Texas Department of Criminal Justice, siya ay hindi na nasa ilalim ng kanilang supervision. Ngunit ayon sa Texas DPS Sex Offender Registry, siya ay nananatiling high-risk offender. Mga ka-I Love Horror, ang kwento ni Larry Don McQuay ay isang paalala na ang tunay na kasamaan ay maaaring magtago sa likod ng ngiti. Isang tao, na sa kabila ng kanyang mga kasalanan, ay humiling ng tulong upang mapigilan ang kanyang sarili. Ngunit ang tanong, sapat ba ang kanyang ginawa upang mapatawad siya ng lipunan? O ang kanyang mga kasalanan ay mananatiling mantsa sa kanyang pagkatao? Ako si JL, at ito ang isa na namang kwento ng katotohanan na mas nakakatakot pa sa kathang isip. Hanggang sa muli, manatiling ligtas at mapagmatsyag. Until the next time.